Kaya pala yan na magbanda rin pag na.
Oo, kaya nga ngayon inunahan ka niya dito eh.
Sabi niya dito ka.
Tingnan mo na one way tayo. Dapat ikaw tagabigay sa akin para di tayo ma one way. Ano yan? Siyete. Ang tapon niya? Siyete din.
Shitty, shitty.
Seven.
Wala na pala.
O, eight.
Hmm, bigay ko na. Ay,
Wala na yung Diyos eh.
Ay, sayang.
sarado pala.
Sayang nakabot eh.
King.
4. Hmm.
Nag-15 ka na ako.
Mayabang na naman si
Tongit na naman siya.
Hindi, isa na lang yung bara.
Maka siya,
Iba na naman yung yabang ng dating.
maka sinuswerte na naman si Nina ka.
30.
Eh, nagyayabang na naman yung dating niya.
Oo nga.
Sabay wala na si Bombay, takbo na eh.
Hindi, kasabot siya si Tina eh.
Ah.
May kasabat ba?
Si, oo, eh, ki- kitang-kita naman.
May kasabot eh. Ano? Oh, di ba? Baka nakakalata.
Nakita ko kanina si Bombay tsaka si Nina, oh, nagkindatan.
Oo. Utusan mo na ako, ano, bumili ng ano.
Ah, oh, utusan mo ako, pabili tayo ng ulam doon para ano, para wala na, na tigil na, bahala ka na yan.
Uh, address ko na ako noon. Pag naubos na yan, sabi niya, tigil na.
Na 4K ka na, no? Na 3K na si Joe, ah, 7K na yun.
<laughs> Hindi. Ay, pag naubos mo yan, huwag mo silang bayaran.
Tapos iniwan lang kay Tintin, limandaan.
Sabihin mo, wala ka na.
Idol, 4K na sa'yo, tapos 3K kay Ninang Anjo.
Ah. Mm.
Tapos sabay iwan lang kay Tinay, 500 lang.
Magdali
Hindi, wala kang 500 eh.
Hindi, wala. Hindi, pinabili yung tatlong daan ng manok. 200
200,
200
na lang na.
200 lang eh.
na lang. Abonado pa si Tinay.
Abonado pa. Mal
Hindi, hindi mag pag naubos yan, umuwi ka na.
Aga,
mm.
Malagay ko, ano. Napalagay mo, Tears.
hindi ako mapalagay.
Sinagulia drawing din eh de.
Pusang gala. Sayang naman yung ano.
Kaya ko.
Tamo, nagbababa.
Samson. Mahirap.
Yun, sayang ngayon 9 ko.
Hmm.
Ocho.
Subong na pa. Mapangya pa magbaro.
Uy!
Kinontrol. Boy control.
Anong kontrol? Sayang ngayon 9 ko, dalawa oh. Sana din na ano,
Pwede na.
Nilagay na, parang paalis na yan.
Something din nga pala.
Ano ba to?
4, 5. Yun. Oh, sige, sapaw.
Nagsarili ka.
Oo nga. Inayos.
Kaya na mo rin.
Inayos ko lang eh.
Kaya na kayong bato.
Ay, kaya ba to? O ito.
Mapalapit.
Hmm?
Oh, gumod.
Nagsarili ko nga.
Nagsarili ka.
Oh.
Nak.
Ay, Tinay.
Nak.
Katuwa mo.
Ano, ilan na lang yan?
Tatlong ah, <laughs> isa.
Kasi, duit yun eh.
Oo.
Tatlo.
Kaya na.
Sige, kayang-kaya na yan.
Hmm.
Ay!
Akin ron eh. Aliko.
Putya, meron pa.
Hindi, ayoko.
Ayaw mo.
Hindi alam, hindi matas ba
Ikaw na lang.
Ayaw mo.
Ah, draw na.
Lumamang ka na.
Hindi.
Parang awa mo na, Nina.
Diyos pa ako kanina.
40.
Oh.
Yun, bawal yun, nagpapakita ka.
Hindi ah. Mm, Bawal.
Hindi, live na lang yung ano, yung mga ang dami, ang dami, ang daming ano doon.
Ang daming ganyan. Daming maghahabol, Tina eh.
Pasusuwang
Ano, ano,
Ang ganda
kaya pa Angel.
mama, huwag mo siya, sorry.
naman. Makakadiri ko.
Eh, di pasusuwin ko nga si Angel.
Shh!
Para ano.
Ay. Bibig mo.
Pinagsasabi niyo.
I'm 40 years old, gama.
Pinagsasab...
Hindi kayo nahiya.
I'm, si- I'm single mother mo.
Ilang years old na ako naisip mo.
Kung ano...
Tatlong anak, may
Oh.
Ika na mo
Huh?
pagkakabis pa pa kaya sa akin.
sabihan, ika na mo sabihan mo kung Joel, I'm a single father, amo.
Wow.
Ah, single father, hindi yung single mother.
Wow. Ba't ako na naman?
Ikaw talaga.
Yung nakikita ko sa Facebook, puro single mother.
Sa Facebook. Ah, naghahanap siya ng single mother.
Oo.
Sinasuggest yun ng Facebook eh. Hindi mo naman makikita yung kung di mo hinahanap.
Oo nga.
Alam na this.
Hindi, alam na yung ano, yung siyempre nagko-contact lang ng ganyan.
Wala <laughs> Dapat tinuro ko na lang.
Bubunutin mo rin pa.
Ang Facebook, pagka kung ano yung pinapanood mo, yun ang lagi pinapasok niya sa Facebook mo.
Ah.
Yan na laging lumalabas.
O,
Yeah nga.
Oo.
sagasa.
Ako nanonood ako ng corn.
30.
Hoy.
Joke lang.
30. O, ikaw, Boss Idol, baka sabihin mo na naman, ano.
Inubos niyo na to, magagalit na si ano na.
Akin sandaan.
Galit na galit na yun ah.
Hindi, mamaya na. 30 ka lang.
Hindi, makakalasing ka na eh.
May sukli na.
Makakalimutan ka na.
Lasing daw ako. Ah, Kahit lasing ako, na, Ninang, nagbabayad ako ng maayos.
Tapos tsaka mag-live kayo, Ba- Bumble, ano ito?
Lalo na sa mga katulad mo na ano, mahilig maningil.
Bumble, Bumble cake.
<laughs>
Ay, ano pinagsasabi ni ano?
ah.
Di ka na ninang.
Hindi, binigyan mo ako.
Eh.
Ano ba yun? Tres ba yun? Ay, sapaw yun sa'yo. Ba't napunta doon?
Hindi. Walang sapaw.
Ayan, tres.
Wala.
Hindi, sinapaw ko siya. Napunta doon.
Ito talaga si Tinay kung saan saan dumadampot ng panapaw eh.
Hindi, akin yun. Sinapaw ko.
Kita mo na. Ninang oh.
Ilan yan?
Dalawa. Kita mo naman, di ba?
Dalawa na lang. Sa'yo ba to?
Oo, sa akin.
O sige, draw ko na. Dalawa pa to. Ay, dos na.
Nag-draw siya. Tapos na ninang to.
Di ka bumulo.
Huwag na.
Wow!
Hindi ko
Papay naman
Ano
maintindihan.
lupo.
pulutan?
Oh, ang dami naman.
Ha?
Ano pulutan?
Oh.
Sisig. Nagdakan.
Wala naman dinakdakan.
Oo nga.
Kaya na mo.
Jokobali.
Ay, ah.
Ganda.
Ako, masarap ako magtinakda.
Ano, ano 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 dinaktaan jo ay.
Oh, paluto ka.
Ay, ali, ah. Eluway ako magluto.
Talang ko pa mo.
Ay, ali.
Ay, kinuha mo?
Bata makatalab.
Ah.
Ba't mo pa kinuha?
Ay, ali. Nag...
Oo, kapalid ka pa mo kang palad.
O, na.
Matatanda.
Luto na nga.
Buta na masasad.
Mga...
Alay Bombay.
Nasa ngayong sadsad.
Hindi naman tamo.
Ba, bisa kang kaya rin niya ako ng bala.
Sagot ko na mo.
Kaya bang na?
Ah, sabi ko na sa'yo, nasa lahi namin eh.
Wow, na anong katakutan mo?
Ano mo? Yan daw.
Ba, tabalo kaya ka.
Ito. Gusto ang gusto mong ano?
Joker. Ah.
Doon ang gusto pulutan.
Lahat ng ilabas nyo na yung gusto nyo dyan.
Ice cream.
Ayun na si Bombay na yun.
Sayang oh.
Gusto mo,
Kung alam ko.
Oo, gusto mong pulutanin.
Hindi siya yun.
Nasa iyo pala yan ah.
Eh.
Sisig, gusto mo siya? Oo, oh, magtanggal sisig.
Sisig na mo.
Huwag na kahit, huwag na karne. Ito na nga, yan naman. Okay ka na magluto.
Bukas na yun. Ika na magluto tol, mag-practice ka. 200 grams, tsaka may dinang nate. Alam mo, mamili ya, pa kanya mamayad eh.
Ah, pera yun.
May ka-sideline niya nandun, may itong oras na bandalan.
Dali pa yung may araw.
Oh, yun kaya ka, na ba ang bubulo? Bibiruan mo yung may may abi. Agyang ini pala ko nan mene. Puro mene. Ne.
Pusang gala.
Secret.
Ay, tawo. O, tapos na. Ay, saglit.
Just uh, more than meto na si Billy Megan. Meto kap mo ano.
Siyete. Sapaw yan.
Pasuyaw ka nga eh.
Hindi.
Ano yung mata mo, marmol?
Ganyan talaga yung mga banat ni Ninang eh.
Mga marmol.
Mga banatang marmol.
Non-stop. Ah! Ba't di pa ako nakakuha nun?
Oo nga.
Sarap.
Tongitan niya, no? Mahaba lahat, oh.
Open city.
Mm.
Mm.
City daw, sabi ni Ninang. City.
We built this city. Oh, saya, saya.
Ba't yun? May 4, wala ay 5 nandun.
Alin?
Tapon ba yan o bahay?
Tapon niyo.
Akala ko bahay mo.
Ano yung mata mo, Marma?
gustong, gustong gusto ni ano yan.
Wala bahay. Uy! Tongits!
Ilan na lang to? Puta. Wala na pala.
Oh, wala kami magluto ka akong Joel.
Joker.
Dano pa na ka?
Joker.
Ano dyan sa
Hindi, pamunutan niya.
Eh, dayo pa na, oh. Ano niya?
Alas. Sinapaw pa. Wap.
Medyo ma masyambala sa inyo kaya.
Pilang ka pa.
Uy!
Ano na?
Dos.
Pilang ka pa kanita?
Dos.
Alin na di pilang ka pa?
Tongits!
Dos.
Eh no! O ka na!
Yan ko las na ako.
Away na!
Forty.
Nandi ko pala si oning eko buring
Tabalog ako. Sigang tres.
Papungot kayo sa malatiglo
eko buring ibulos nga ito mo
Ah, was
pa.
nga.
tuyayin.
Putya na saan yung size na diamond?
May wasak
Ah, ito nga oh, hindi ko nga
Pangaba mo yung
Saan ayaw niya.
ilinagay.
pag-pamaglukluk
Alas na nga lang ako eh. Naghanap na lang ako ng
Forty.